Narang mais. Nasta sa CR kilid na mais. Na mais ano. Igo man sa adlaw taas. Tagas na oy, turaw daghan kay turok siya jud. Ganit kay napar sa likod sa tangkal oh, napatungan ang tangkal. So nara guys, oh. Mais guys. Gikan dito oh. Paana oh. Pang babaw nara guys. Muna ni ang mga kuan guys. Na mais oh, tagas na kayo. Kalamunggay. Arang kalamunggay oh. Kalamunggay oh. Dahon bago kikuan. Sa babaw oh. Nara din katanom ana oh. Tagas na oh, taghawak. Taghawak na oh. Mais. Baboy busog kay ni bago ra na magkaon. Among baboy guys. Baboy nga murag baktin guys. Nara guys oh. Ik. Dako. Nara guys. Lingin kay lawas guys, busog kay siya guys kay daghan kay siya pagkaon guys oh. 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 So karon guys na diri sa tangkal nako guys. Nara akong mga pato guys. Uy, nalima ng itlog sa akong pato guys. Eh, pato nako da guys. Tulo adwa ka bay isa ka laki. Apay mais sa ubos tangkal guys oh. Tara. Mais. Tambo kay mais diri sa likod sa tangkal guys. Ya. Tara guys oh, maisan. Ito ana.